Hello mga kalodi, what's up? Kamusta po kayo? Another day, another blessing. For today's video, samahan niyo po kami sapagkat magkakameron po tayo ng PPC meeting dito po sa isang chapel natin na nasasakupan na tawid dagat sa may New Panggangan. Okay, so kasama po natin today ang representative ng iba't ibang chapels dito po sa nasasakupan ng ating parokya sa Santuario de San Jose Marello
Para magbuburakay lang kayo ah. Ano upuan natin? Pwede na pala tayo magmisa dito eh. Yan, si Kuya oh. Shout out sa ating piloto ngayon. Minutes ang ano, Panggangan. Ah, dadaan tayo Marufinas. Ah, hindi pala talaga natin makukompute pag diretsong Panggangan ano.
Panggangan, mga ilan na nga dati na Panggangan tayo? Yung gusto makita
Oh? 20 minutes dati. Dati kasi may traffic. Ah, tara, dasal muna tayo, syempre. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. Our Lady of Sorrows, Saint Joseph our Protector, Saint Joseph Marello. In the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, kaway-kaway muna. Yan, ito mga attend po ng meeting, feeling magbuburakay.
Dapat nagsakay mo sila sa mga pick upin na natin dyan.
Oo. So lagi pong ano dito, maalon sa cove ng Marufinas. Kaya minsan nakakancel yung misa. Ito hindi pa to masyado pero mataas na to oh.
Sakay kayo sa bangka!
Yan, so dahil malaki po yung alon dito sa cove ng Marufinas, nagpahatid na lang sa bangka. Yan. Napaka VIP naman ni Kagawad. Yan, susunduin na po natin si Discaya.
Wow!
Dito po siya nakasakay.
Nagtago dito sa Palawan si Discaya.
Yan. Ito na po si Mrs. Nueva Discaya. Yan. Kita nyo po, maka-attend lang sila ng meeting. Yan.
Ay, hawakan mo kate ko.
Hawakan mo yung kape.
Paano yan?
Lain mo papunta sa kanya.
Gagalingan nyo po, ha?
Sa ano? Sa Ay, gara.
Paano?
Doon ka magpalit sa ano?
Dito sa dulo, sa dulo. Palatik.
Sa palatik.
Palatik ka dapat. Yan.
Wala pa, wala pa.
Yun o, nalaki po yung ang alon eh. Kaya hindi talaga pwedeng sunduin dun sa mismong pangpang.
Para ba ito yung nagpapalit?
Huwag na kaya. Baka maano pa siya, madisgrasya pa sa pagtawid niya.
Oh, laki.
Oo nga, Pads. Wag na lang. Kasi maalon, di siya marunong mag-ano.
Oo nga eh. Paano nga?
Tanggalin mo ang tsinelas mo.
Last try.
Tsinelas mo, bitbitin mo na. Huwag ka na magtsinilas.
Tapon.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Yan, yan, yan.
Mag-ready na. Mag-ready kayo. Kailangan, oh. Bilisan mo na.
Oh, grabe.
Talon.
Oh, yan, yan, ay.
Dali, bilisan mo.
Dali.
Konting bilis. Dali.